Magandang araw po. Ako po muli ito, si Charming, and welcome po sa aking YouTube channel. Meron po ako dito hilaw na saba na saging, 4 na piraso. Tapos meron din akong hinog na saba. Kabibili ko lang siya sa palengke. At harina, 2 pirasong kamote, at bumili na rin ako ng dahon ng saging. Ngayon po ay gagawa lang ako ng merienda. Ang una ko pong gagawin ay lalagain ko lang tong saging na saba. Dito na lang sa kawali na maliit para pag sa kaldero masyado din namang malalim, malaki. Ito na lang. Hugasan ko lang tong kamote habang naglalaga ako ng saging na saba na hilaw. I-prepare ko na tong iba ko pang gagawin. At itong sili. Isa lang ang kailangan ko dito. Kung anong gagawin ko dito sa sili na to, malalaman nyo po maya-maya lang. Ayan, itong saging, hindi ko na ito hugasan. Kasi nasa loob naman yung ano. Gusto ko pong i-take na oportunidad ang pagkakataong ito na magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta po sa akin, sa lahat ng mga nanonood, maging po yung lahat ng nag-feedback. Maraming pong salamat sa inyo. Shout out po sa inyo. Kasi dahil sa mga feedback nyo po, naaayos ko po yung mga kailangan ko po pa palang i-improve. Salamat po sa inyo. Shout out po.
Sana po ay hindi kayo magsasawa na sumuporta po sa akin. God bless po sa inyo. At yun naman pong gustong magpa-shoutout, comment down below lang po kayo. At hindi ko po kayo bibiguin na i-shout out. Bibilisan ko na yung paggawa ko para matapos agad, ano. Ayan, balatan ko lang yung saging at hiwain ko na din sa gitna. Pagpasensyahan niyo po yung video ko, parang putol po kasi yung sa may bandang taas ng ulo. Hindi ko po kasi napansin. Ako lang din po kasi ang nagsiset ng camera, kaya hindi ko pala nasasaktuhan yung tamang kuha. Hayaan niyo po at mai-improve ko din po iyan. Ayan, na-prepare ko na yung mga lulutuin ko. Ito, gagawin ko to sinapot or maruya sa Tagalog. Ito naman ay kalingking. Bali, na-miss ko lang kasi yung ginagawa ng mga lolo't lola ko noon, nung mga bata pa kami. Kaya, gagawin ko siya ngayon. Baliktanaw sa mga ginagawa ng mga lolo't lola ko. Kaya gagawin ko kung paano nila ginagawa. Papakita ko rin sa inyo kung paano nila ginagawa. Salin ko lang tong harina dito sa garapon. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe, please subscribe naman po kayo and like. At kung gusto niyo din pong i-share, maraming salamat po. Ganito yun eh. Ganito yung ginagawa nila nun eh. Pero kinakamay nila. Hindi nila kinukutsara.
Pag gumagawa sila no ng maruya, hindi nila nilalagyan ng kulay. Di ba yung makikita natin sa street, sa, ano ba yan, sa kalye? May mga kulay orange yung maruya nila. Pero sila lola noon, sila lolo at lola, hindi. Ang masaya pa ron kasi nga, nagtutulungan talaga silang dalawang mag-asawa. Namiss ko lang talaga ang mga lolo at lola ko. Pero wala na kasi sila ngayon eh. Sumalangit nawa. Tapos ginaganito, nilulubo. Dito sa dahon ng saging, kukuha lang naman ako dito ng maliliit na piraso. Binili ko din to ah. Lahat dito kasi sa Manila, bibilihin mo talaga. Yan, mga tatlong maliliit na piraso lang. Punit-punit na din eh. Tatlong piraso lang kasi yun pa rin naman ang gagamitin ko. Pag naluto na yung iba, yun, yung pinaglagyan, yun pa din ang gagamitin ko. Sige na nga, gawin ko ng apat. Ayan. Punasan ko lang. Ganito lang ang gagawin.
Ayan, ganyan. Kapag dumikit na siya at hindi na maghiwa-hiwalay, pwede nang tanggalin ang dahon. Ayan. Pwede na magsalang ulit ng isa. Ayan. Ayan, luto na. Crispy. Ito din ang gagawin dito sa kamote. Noon, hindi namin kilala ang Jollibee, ang McDo. Hindi namin kilala yun. Kasi dito pa lang, sa ganitong mga pagkain, masaya na kami noon eh. Ganong proseso lang, uulit-ulitin lang. Ganito lang. Hanggang sa maubos siya maluto. Ayan, tapos ko na siyang lutuin lahat. Ito na yung kamote, ginawa kong kalingking. Tapos, ito na yung saba.
na maruya. Tapos eto, yung nilaga kaninang saba. Tapos ito yung sinasabi ko. Mantika yan na may konting asin at sili. Noon kasi, ganito yung ginagawa namin eh, sa umaga. Sina Lola, Lolo. Gaganyan ninyo. Sasawsaw. Alam mo yung lasa niya? Yung lasa niya, yung lasang nakalipas. Parang kahit paano natanggal yung miss ko ba? Kina Lola at Lola ko. Ang sarap nito nung pagtag-ulan sa umaga. Ang sarap.
Huwag na ibahin, eh. Okay na yan.
Itong maruya na to, kung tawagin sa amin to, sinapot. Ang memory ko naman dito, maaga pa lang, bago kami pumasok sa eskwelahan, naghahanda na yan sila, sina Lolo at Lola. Tapos, ang daming niluluto na, isang buwig. Ang dami niya kasing apo eh. Isang buwig talaga. Tapos, sasaktuhin niyang recess, pupunta siya sa school. Tapos, dala niya lahat ng mga niluto niyang kalingking at sinapot or maruya. Tapos, meron siyang dalang tinimplang 8 o'clock noon. Wala kasi kami mga baong pera kasi yung pera noon medyo mailap pa eh. Mga ganito lang. Kaya, kain po tayo.
Sarap na. Na.
Ito yun o, ito yung inaano dyan. Ito ang dinudutdot dyan, hindi yan o.
Kaya? Ano dot?
Yung mantika na hindi mo yan kailangan. Ito lang, Sa asukal yan inaano, dinudutdot. Oh.
Oo,
Parang ang dami nga. Parang hindi natin ito kayang ubusin. Crunchy.
Dapat bukas ka nito gumawa. Kasi bukas, wala na ako exam.
Paalam po. Sana gustuhan niyo yung video ko ngayon. Salamat.